Parang may naamoy akong noodles. Tara, makikain tayo. There you go, pasok my house! Hala, nandito pala yung kahoy natin. Tara, alis na.
Di ba't sabi mo, napaka-olats ko? Huwag nang magpaganda, sayang lang ang oras ko. Sa kapal ng kilay pwedeng hide out. Sa itim ng balat yari pag nag-brown out. Lumipas ang ilang taon, humanda kang umangat. Pag nakita mo ako ngayon, Malavinas ang ganda. Oh, oh, oh. Ako'y Diyos.
Hoy, Ana at Bel! Huwag mo kami sigawan. May tainga kami, hindi katulad mo. Ah! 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 Yes, sir! Hanapin naman natin yung dalawa. Tara! Maghiwalay tayo. Tara. Bella! Bel!
Pero silang dalawa, paano sila? Tumakas na tayo, Bel, bago pa tayo mahanap ng hold-upper dito. Eh?
Rian! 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 Bi, asan tayo?
Tara! Tumakas tayo bago pa tayo mahuli ng hold-upper.
Asan nga tayo?
Naandito tayo, kinuha tayo ng hold-upper.
Tara na, baka mahanap pa tayo.
Tara! Nasaan na yung apat? Ito nga kami. Ana, tara na! Bago pa tayo mamatay. Ano yung hold-upper, B? Tara, magtago tayo, bilis! Ah! Ayoko mamamatay! Ah! Ah! Tara na! Teka, may tama ka, di ba? Hindi ako natamaan. Dumaplis lang sa akin. Eh, ano pang hinihintay mo? Tara na! Tara! Nawala na akong bala. Habulin ko na lang sila. Eh! Bill! Gumising ka, please! Bill! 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 Bill!